Please comment down below. Naniniwala ba kayo, mga kababayan ko, na si PBBM ang nagpa-aproba ng mga pag-alis ng mga kongresista? Kasi yan ang pagka-point of view ni Sara sa report. Porque hindi mo lang kaalyado yung nakaupo, babatikusin mo na. Ganyan ang politika. Narinig nyo na, mga kababayan ko. Sa bibig niya na nanggaling. Eh, ang tanong ko dito, bakit malaki yung budget na hinihingi mo? Di ba? 900 million plus ang hinihingi mong budget sa Kamara para pondohan ka. Ayan, that's the biggest question dito. So, ibig sabihin, nagpe-prepare ka rin for candidacy for 2028. Kaya ang laki ng budget na hinihingi mo. 900 million plus, di ba? O, sasabihin mo, ginagawa nila, budget ito, budget ganyan. Subukan natin yung bagong House Speaker, kung ano yung magagawa nitong bagong House Speaker. Subukan natin. Wag muna tayo magpatumpik-tumpik. Kung may liderato siya, may leadership siyang gagawin. 'Di ba? Porke hindi mo lang kaalyado yung nakaupo, babatikusin mo na. Ganyan ang politika.
Kasi inubos naman na nila yung 2025, di ba?
Nasa gitna ngayon ang Kamara ng investigasyon sa maanumalyang flood control projects kung saan damay ang ilang kongresista.
Kaya bumaba si Martin. Kasi para mag-give way doon sa inagawang investigasyon, mga kababayan. Itong si Buday hindi makaintindi.
Isa sa mga kinalampag para magpaliwanag ang dating chairman ng House Appropriations Committee na si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na inakusahang pasimuno ng mga bilyon-bilyong pisong insertions sa budget na napunta umano sa maanumalyang mga proyekto kung saan may nakakuha ng kickback.
Si Zaldy Co. Ayan na.
Nasa Amerika ngayon si Co dahil nagpapagamot umano.
Anyway, speaking of Zaldy Co, hindi naman natin siya pwedeng husgahan ngayon. Antayin natin makauwi dito and he faced the trial.
Kaya puna ng bise kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ano daw sabi ng bise?
Hindi niya dapat hinahayaan yung mga congressman na basta na lang umalis ng bansa o basta na lang mag-resign
Ito may mali ito. May mali ito may mali ito.
to evade accountability doon sa mga nakita natin na pag-chop-chop ng budget natin at pagkuha ng pera ng bayan para bumili sila ng mga properties, bumili sila ng mga jets, bumili sila ng properties abroad.
Ng ano, budget. Yan. Tanungin ko si Sara, ito may mali siya dito eh. Naging kongresista tatay niya, dapat tinanong niya sa tatay niya. Maniniwala ba kayo na si BBM ang nag-a-approve? Please comment down below. Naniniwala ba kayo, mga kababayan ko, na si PBBM ang nagpa-aproba ng mga pag-alis ng mga kongresista? Kasi yan ang pagka-point of view ni Sara sa report.